Ang problema lang niya yung microphone, walang echo.
Hello. Hello, sound mic testing.
Walang echo, tapos yung isa hindi gumagana. Hello, hello, hello. Wala talaga mga boss. So, napaandar ko na, kaya lang kakalas na naman uli ako ng harapan kasi may problema tong ano niya, bakit walang echo. So, titingnan natin yung pihitan ng echo o yung wiring kung nag-loose or yung mismong pyesa sa ilalim. So, mga boss, na-trace ko na kung bakit, sa tansya ko bakit walang, walang echo. So, walang echo tong mic input. Ngayon, syempre, pumukus tayo doon sa ano, ito yung board ng digital echo section niya. Ito yung pinaka preamp niya, ito yung ano, pinaka digital delay I C. So yan, merong supply dapat yan at saka signal out. Ang unang tiningnan natin yung supply muna. So dahil nakagawa na ako ng ganito dati, uh, alam ko na kung saan banda yung pin out ng supply. Pero pag ano, i-google ko na lang yung data ng I C tapos i-post natin dyan sa pinaka video natin para may idea din yung mga viewers natin. So ang supply nito ay ito sa dalawa, tatlo. Magkakasama yan sila mga boss, mapapansin nyo magkakasama sila papunta dito. Yan, tapos pagdating dito resistor papunta sa paa na to. May resistor siya na ten ohms. Ayan, ten ohms siya. So chinik ko yung ten ohms niya na resistor gamit ang tester. Yan, nakabuzzer ata tayo pero ano yan natin. Yan. Para masabi lang natin na uh, pag audio trace, uh, mayroong tinatawag na babaybayin mo talaga or ano, susuyurin mo yung ano. Ayan. Ayan, ten ang reading. Tapos pagdating dito, uh, pang-apat siya, di ba? Bilangin nyo, one, two, three, four. Pang-apat sa dulo, sinundan natin yan dito sa kasunod na board. So papunta yan dito sa board na yan, ito. Dito. So from dito, pa, pa ganyan mga boss, oh. So bibilang tayo ng apat dito. one, two, three, four. So ito yun. Pang-apat. So chinik ko yan kung buo yung ano, uh, linya, yung circuit niya. So from dito sa paanan ng isa, chinik natin dito.
Ayan, nagbabuzzer siya. So buo yung linya. Tapos pagdating dito, tumakbo din siya papunta dito sa paa ng isang isang wirings pa papunta doon sa mainboard. So chinik natin yan kung tama yung linya. Ayan. Nagbuzzer. So nagbabasa, ibig sabihin tama, okay naman yung linya. Ibig sabihin maganda yung contacts ng linya. Then pagdating dito mga boss, ah uh, ilagay muna natin to for ano lang. Pagdating dito, hindi uh, puro tayo pagdating dito. Ilatag muna natin na maayos yung camera para ano natin. Yung bus, uh, yung tester natin dito na lang siguro. Wala tayong magandang angulo, no? So ito yon. So from dito, from dito sa dulo, teka lang, yung wiring natin. Yung wiring ng tester. So ganito po mag-trace ng linya. From dito sa dulo siya, papunta dito. Ayan. Nagbabas siya. So yung linya na yon, papunta dito yan mga boss. Itong itong five volts na yan, no. Kaya lang may problema tayo dyan. Dyan tayo nagka-problema. Ibaba ko muna. Ibaba natin yung tester. So pakinggan nyo na lang yung buzzer kasi hindi naaabutin ng tester yan. O ng camera. So pag kinik ko dito, ito yung pinakalinya niya sana, oh. Hanggang dito. Wala, hindi siya nagbabas. So tinanggal ko to. Dito mismo tayo sa paa nag ano. Wala. Itong pangalawa, ito yon. So gumagana yung pangalawa, nagbabas siya, oh. Itong pangalawa, ito yon. Wala. So may problema ba ring naglos yung hinang dito or ano. Kailangan kong kalasin uli yung main board. So skip muna natin, kakalasin natin uli yung main board. Titingnan natin. Ito yung pinaka-pin niya, ano, na turo natin, panturo. Ito yung pinaka-pin na five volts, papunta yan dito. Papunta sa regulator na to. So problema natin, tinis natin dito hanggang dito. From dito sa ilalim Dito hanggang dito. Wala. So malamang uh, ulitin natin yung hinang na yan. Baka sakaling hindi na nagko-contacts. Kaya uh, resolder na lang natin to lahat para sigurado. Kasi parang napansin ko nga din dito na ayan oh, nagsisimula nang mag-loose yung ano. Kaya ulitin na lang natin lahat ng hinang. Baka sakaling maging okay na. So kung titingnan nyo, maganda pa naman, nakabilog kasi. Hindi natin alam sa ilalim, baka hindi na maganda yung contacts niya. Tanggal ko mga boss yung hinang, ganyan ang nangyari. O, tingnan nyo. Wala na, hindi na pala kumakapit yung ano, kumbaga hindi gaano kumapit talaga yung lead. Yung mismong board. So kalasin natin tong iba, malamang ganun din yan. Teka lang, kasi ano, wala tayong lapatan ng camera. Tanggalin ko yan lahat. Para ano, ulitin natin. Kaya pala ano, nawala na yung contacts. Iba yung loose niya. Uh, kung titingnan nyo, bago natin kinalas yung lead, ganito yung itsura niya, bilog na bilog. So hindi mo akalain na loose na pala yan, no? Hindi na talaga uh, kumunta kasi yung mismong surface ng P C B niya, uh, wala. Kasi pag tinanggal yan na kapit, puti yan. So tanggalin natin lahat para ipakita ko sa inyo. Ayan mga boss, nakahanap tayo ng, ay nahulog yung screwdriver, ng uh, magandang anggulo. Tingnan natin kung ano ba tong lead, uh, dulo ng panghinang ko. Tingnan natin yung iba kung ganon din yung resulta. So pansin nyo nga parang hindi nag-connect oh. So tingnan natin tong iba. Ayun. So yung iba hindi talaga gaanong kumapit. Yun, katulad nito, kapit na kapit yan kasi puti. Ayan. May iba na maganda ang kapit, may iba rin na hindi maganda ang kapit. Bakit ko kinakalas isa-isa? Para malaman natin kung nakakapit yung puti o uh, puti yung lead. Kasi may iba na hindi nakakapit. Papansin nyo yan mga boss oh. Yung iba hindi gaano nakakapit, hindi puti, hindi ano. Yan. So yung ito nakakapit to. Alang. So yan mga boss ang nangyari. Tinanggal natin isa-isa. Nakita nyo yan, hindi gaano nakakapit. Kaya kakalasin natin yan, tapos kikiskisin ko muna. Para katulad nito. So malamang ito, possible na may loose to papunta saan ba to? Yan. Ipapunta pala to dito sa input. So possible pag hindi natin to naagapan, posible din na mag-lose yung isang channel ng input natin. Kaya kailangan double check natin. Hindi porkit maganda yung kapit ng hinang sa labas, eh maganda na talaga. Kaya ulitin natin yan. Kakalasin natin to, yung pinaka-terminal. Pati mismo yung paa niya, lilihain natin yan para ano, kumapit. Kumbaga kikiskisin natin.
Ayan mga boss, puti na lahat. Ayan, uh, hininang ko lahat, pinatungan natin ng hinang. Kiniskis muna natin. Dahil dito naman sa terminal na socket, ano ba gagawin natin dyan? Lapad ko muna tong camera. Saan na ba yun? Ito. So gagawin natin dyan, kikiskisin din natin yan. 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 Pati yung ano niya. Yan. Malabo, no? Ayan. So mga boss, ayan, para matanggal yung dumi, ibabalik natin to, tapos ihinang natin ulit. Titisterin natin kung okay na yung contacts niya. So hinangin na natin mga boss, na nilagay ko na yung pinaka ano, uh, socket niya. Ayan. Tapos hinang, syempre lilinisan natin ng thinner, lacquer thinner. Ayan, malinis na. So pagkatapos, kabit natin tong socket, tapos titisterin natin from, uh, from dito sa pin na to, papunta dito sa pang last. Kabit muna natin. Ayan. <clears throat> Tapos <clears throat> may bara lalamunan ko ah. Tester, ah. Saan na ba yung tester ko dito? Yung digital, yan. So buzzer mode tayo. Ayan. Tingnan natin. Ay. So tingnan nyo na lang. <clears throat> Dito natin ilagay ang buzzer. So ito yung pin na to. Ito, yan o. <clears throat> Dito. Ayun. Okay na. So gagawin ko, i-assemble ko muna. Tapos kahit itong ano lang, itong board lang muna, ilatag natin na maayos. Tapos dito, susukatan natin ng voltahe dito kung meron na.
Medyo ano lang talaga. So, ito yung pinaka-supply niya. Ito yun. Yung galing doon. Ngayon, susukatin natin kung meron na. Then, susubukan natin yung, ay, wala pa pala ako speaker. Lagay tayo ng speaker. Ayun, lumubog. So, speaker lang muna nilagay natin. Then, power on natin. Nasa ilalim yung ano. Eh, dito nakalubog din ata. Okay. So, check na natin kung may supply na dito. So, meron na, four point eight. Ngayon, nag-switch na ba yung relay? Subukan nga natin kung gagana na. Hello. Uy, wala pa. Hello, hello. Sound check. Ito lang. Ba't walang audio mga boss? Uh, may supply na. Teka lang. I-check ko muna yung speaker ko kung tama yung ano. Sound, sound. Wala, nawala. Baka may, ah, yung effector. Hindi ko pa naikabit. Saglit lang. Effector pala doon sa likod. Yung parang ano, wala pa pala.
Sound, sound, check, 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 check. Hello, hello, sound, check, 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 sound, check, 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 check.
So ayos na mga boss. May isa pa tong hindi, kailangan ko pang ayusin.
Hello, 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 hello.
Itong isa, parang wala siyang audio. Sound, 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 sound. Wala. So possible na may sira tong input. Uh, input jack o kaya yung pinaka ano. So gagawin natin dyan ay check natin yung volume. Alam ko may individual volume to eh, pero patayin ko muna yung pinaka power niya. Ayun. Then gamit tayo ng analog kasi gumagana naman yung iba. Tingnan natin kung may konting, tabi muna natin to si digital. Tapos na servisyo ni digital, nasa tabi pa. Hirap nitong maliit ang misa. Oh, dito si analog. Sa analog kasi, pwede natin ma-check dito. Sana ba yung pinaka na ito? O ito. Wala. Gayahin nga natin dito sa kabila. So usually dapat meron siya.
Pag ginalaw mo tong switch, so makikita nyo dito. Ito yung ayos. I-on natin yung switch. Yan. So gumagana. Ibig sabihin okay yung contacts. Subukan natin dito sa sa isa pang terminal. O, gumagana din. Ayan o. Ayusin natin yung ano. On, off. So gumagana siya sa kabila pa, isa pa. So possible na may iba pang sira to. Aalamin natin. Okay. Ayan o. So okay yung jack. Babaybayin ko yan mga boss. Kung saan papunta to. Yan. Dito yan. Tapos papunta dito. Then sa I C na yan. Tapos papunta din yan sa volume. Ngayon ang aalamin natin. So mahaba-habang ano yan. Update ko na lang kayo. Mga boss, ang ginawa ko dito, trinace ko muna yung pinaka-audio niya. Ito nga yun, di ba? Papunta yan dito. Then tumakbo. Ayan. Ito, ito. Tapos, uh, papunta na yan. O, ulitin natin. Ako naguluhan <laughs> din. Papunta yan dito. Tapos ito na yon. Capacitor din na dalawa. Papunta sa I C na yan. Ngayon, pinalitan ko na agad yan. Wala nang isip-isip pa. <laughs> Ayan. So, pagpalit ko, wow! Hindi gumana. <laughs> Hindi gumana mga boss. Kaya sinundan ko naman dito yung output niya. Ito yung output niya. Yan. Papunta yan dito sa volume. Ito na yung volume niya. Ayan o. Ayan yan. Papunta yan doon. Doon dito. So sa volume, chinik ko yung volume. Bagong palit yan eh. Kaya pinul volume ko na. Teka lang ha. I-ano natin ha. I-ano natin. I-testing natin. O mag-audio trace tayo. Mag-audio trace tayo. Gamit yung mic. So naka-on yung audio tracer ko. Tapos dito ko sinaksak ko dito. Kasi wala siyang ano eh. Wala siyang ah, uh, teka lang, mahirap tong sitwasyon ko ah. Ilagay natin tong camera sa tamang lagayan o kaya stand. Ayan. Ayun.
Ayan. Ito yung pinaka ano niya. Hello, hello, wala. 'Di ba wala? Ngayon, ito yung pinaka input naman niya. Injikan natin. Hello, hello. Sound, sound, sound. Gumagana. Isagad natin. So, try natin sa gitna yung pinaka-output na ng potentiometer. Hello. Sound check. So, possible na may problema simula dito. Tanggalin muna natin. So, output dito. Tapos, ito na yung pinaka-output niya, resistor. Pero, lahat yan, yung mga volume na yan, magsasama-sama din sila dito sa ano. So, possible na may tama yung resistor. Teka lang, uh, maingay yung ano. Patayin muna natin. So, nangyari dyan mga boss, tinanggal ko yung hinang. Mukhang hindi na nakakapit yung resistor. Yan oh. So, nakabuko lang siya. Siguro mga boss, uh, kung hindi dugtungan, palitan na lang natin yan. So mga boss, instead na palit ano, hinangan ko lang to. Hindi na umaabot yung paa. Pinalitan ko na lang, ayan oh, twenty-two K. So ang kinabit natin ay four bands na twenty-two K. Ngayon, subukan natin kung gagana na yan. So nakasagad yung volume, gitna lang natin. Then, saksak natin ulit.
Sound, sound, check, check,
So, okay na.
sound,
So,
sound, check, check. Hello, sound test, sound, check, check, sound,
so ayos na siya mga boss. At uh, re-assemble ko na lang to. Yun lang ang sira, yung uh, twenty-two K. Yan lang pala sira oh. Hindi na gumana yung mic. Hindi na siya umabot, kumbaga kumbaga hindi masyado kinapitan ng hinang. Okay na mga boss. So subukan natin yung mic. Ito.
sound, check, check, solo, mic three, yan.
So ayos na. Dalawang speaker na yan. Yan isa. Yan.
So ayos na mga boss, at hanggang dito na lang. So yung ano, yung problema sa mic, uh, seven three five, uh, gawa natin ng hiwalay na video. Pero sa mga kapanood ng full video, sabay din yun mga boss. Para kung sakali may maghanap, magbigay ng ideya, andun yung troubleshooting kung bakit walang mic, uh, yung echo muna hindi gumana, <clears throat> plus yung mic one hindi gumana, may diskarte doon. Ayun na. Uh, hanggang dito na lang mga boss, at uh, chat ko na yung may-ari.